Hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa may Baler, sa may falls, ayan. So, Langga Judy Tanaka, happy happy birthday, more birthday to come. At andito lang kami para sa'yo. Maraming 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 salamat sa tulong mo sa amin, sa ating team. Lalong-lalo na ngayon na may pinagdadaanan ka. Sana ah, malayo ka sa anumang sakit. Ayan, pagdadasal ka namin. Ayan. At mabuhay ka hanggat gusto mo, siyempre. At happy happy birthday, babe. Bye! Love you, Langga Judy Tanaka. Mwah, mwah.
Hello, Langga Judy Tanaka! Unang-una sa lahat, binabati kita ng happy, happy birthday to you. Love you, Langga Judy Tanaka. Ang uh, wish ko sa'yo, mm, ngayong birthday mo ay bigyan ka pa ni Papa God ng mahabang mahabang buhay, malakas na malakas ang pangangatawan, more, more blessing and happiness. Lahat na yan ang ibibigay sa'yo ni Papa God. Lagi huwag kang mawawala ng pag-asa. Lagi lang siya nandyan. Mag-iingat ka palagi at wish ko na lagi kang gabayan ni Papa God. At andito lang po kami ng team natin. Nakasupport din po sa'yo. I love you, Langga Judy Tanaka. Happy, happy birthday! Uh, lahat ng wish mo ay matutupad. At uh, sasamantalahin ko na ang pagkakataon nito. Thank you, thank you so much sa always mo support sa aking channel at sa ating team. Thank you, thank you so much po, Langga Judy Tanaka. At si Papa God na po ang magbibigay sa iyo ng mga mm, kapalit na binibigay niyo pong tulong sa amin. Thank you, thank you so much, Langga Judy Tanaka. Love you, love you always. At mag-iingat ka palagi dyan. At lagi kong kasa- lagi kang kasama sa aking pray na lagi kanyang gabayan at si Papa God na ang magbibigay ng sukli na tinutulong niyo po sa akin at sa ating team at sa iba pang tao na madami mong tinutulungan. Thank you, thank you so much, Langga Judy Tanaka. Happy, happy birthday! At more, more, more birthday pang ibigay sa iyo ni Papa God at malakas na malakas na pangangatawan. Andyan, mag-enjoy ka, Langga Judy Tanaka, sa iyong birthday. Love you, love you. Bye!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ah, good morning po sa lahat. Ah, ngayon ay kaarawan ni Sis Judy Tanaka. Ah, bat babatiin ko lang, ah, happy happy birthday Sis Judy Tanaka. At sana maging healthy ka, maging masaya ka ngayong sa kaarawan ng birthday mo. At maraming maraming salamat sa mga tulong mo po. At sana manatili ka sa pagtulong mo sa maliliit na YouTuber. Kaya hindi ko na papatagalin to. At happy happy birthday, Sis Judy Tanaka. God bless po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
So yon mga kamaskara, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, ngayong araw, ah, kaarawan po ng ating kaibigan, no, si Ma'am Judy Tanaka. So yon, ah, Ma'am Judy, binabati po kita ng mali- maligayang kaarawan, kaarawan po, no. Ayun, maraming salamat po sa tulong at syempre, sana po ah, marami pa kayong matulungan na marami pa kayong matulungan na mga maliliit na YouTuber katulad namin. So yon, uh, maraming maraming pong salamat Ma'am Judy. Ito, uh, pauwi na. Medyo antok na. Panggabi kasi ako ngayon. So yon, maraming maraming pong salamat ulit Ma'am Judy at happy birthday po.
Judy, una sa lahat, ah, binabati kita ng maligayang kaarawan. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil dininig niya yung prayer ko sa iyo na hipuin ang puso mo, hipuin ang buhay mo, and napakalaking himala na ika'y kinausap ng Panginoon sa pamamagitan ng, ng panaginip. Kaya i-treasure mo yan, langga, yung ginawa sa iyo ng Lord na kinausap ka through vision. Yan, talagang napakapalad mo. Pinadama lang sa iyo ng Panginoon ang pagmamahal niya. Yan yung regalo na hindi kayang tumbasan ng pera o ng anumang bagay. Yung makilala mo ang Panginoon sa puso mo at yung paghipo niya sa iyo, sa buhay mo. Kaya napakapalad mo dahil isa ka sa tinawag ng Diyos para maging sa Kanya. Kaya uh, purihin ang Diyos dahil binigyan ka niya ng chance na Magkaroon ka ng part sa kanyang kaharian. Kaya pagpalain ka ng Panginoon, hayaan mo maramdaman mo yung paghipo niya, yung pag-ibig niya, ang wagas na pagmamahal na nanggagaling lamang sa Diyos. Kaya God bless you and more birthday to come. At nawa ibuhos ng Panginoon ang pagpapala na hindi kayang bigay ng tao. Yan ay ang kapayapaan, pag-ibig at kagalakan ng gagaling sa Kanya. Kaya God bless you and more birthday to come. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Dito lang kami ni Apolinario. Si Apolinario kasi busy sa kanyang ginagawa kaya wala ngayon siyang time na magkukutkot ng cellphone. Ganyan lang. Video-video lang. Kaya sabi niya, happy birthday. Yan. Kaya pagpalain ka ng Panginoon. At nawa na patuloy na gamitin ka ng Panginoon sa yung kung ano yung layunin niya sa'yo. God bless you and love you, langga. Stay calm. Kaya ano, ang prayer ko sa'yo, huwag ka nang iinom. Ang wish ko sa'yo, ah, ang gusto kong gawin mo, huwag ka nang iinom. Ingatan mo yung sarili mo, walang tutulong sa'yo, lalo na malayo ka sa pamilya mo. Kundi ang iyong sarili at si tatay, at si Tatay Tanaka. Love yourself, love those who love you, and love those who hate you. <laughs> God bless you, langga. Pagpalain ka and thank you so much sa, sa pagtulong mo sa amin. God bless you and I love you, langga. God bless you. Bye!
Happy birthday, Langga Judy. Uh, thank you so much sa lahat ng mga tulong mo sa akin, lalo na sa mga small YouTuber na kailangan nila ng tulong. Hindi mo ako binibigo. And thank you so much at uh, nakilala kita sa Y T world. Um, happy, happy birthday. God bless you more. And keep up the good work.
Ohayo obasan, otanjoubi omedetou gozaimasu. Bye bye. I love you.